Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, tuturuan ko na naman kayo kung papaanong mangutang. Char. Kung mahilig kang gumamit ng Shopee, i-share ko lang sa inyo doon sa mga nagbabalak na mangutang ng S-Loan o gustong gamitin ang kanilang S-Loan pero natatakot kasi hindi nila alam kung magkano yung interest na kada term na kukunin nila. So, para sa'yo ang video na to. So, mga hindi pa alam, yung po yung sa Shopee apps na pwede kang mag-loan ng cash. First, punta tayo sa inyong profile. Then, click nyo lang doon yung S-Loan. At makikita nyo doon yung available credit limit nyo. So, sa akin nga meron akong 18,750. Kung gusto nyong kunin, click nyo lang ang withdraw. Sa paghaba ng terms, sa paglaki ng interest. 61% ang interest. Baba ang monthly, 2,483.97. Pero pagdating naman sa interest, 61%, sobrang laki. Ang total niya ay 29,807.64. Doon sa kukunin mong 18,700. Meron pang admin fee yun na 187. Sa 9 months term naman, meron siyang hulog na 3,003.46. So, 46% naman yun. Yun ang total naman nun ay 27,031.14. Sa 6 months naman, meron kang monthly payment na 4,042.28. 31% ang interest nun. So, ang total niya ay 24,253.68. Kunin natin yung pinakamababang term na 3 months. So, yon ay merong 187 pesos na admin fee. Yun ay 1%. Then, click lang natin yung withdraw. Ito nga pala guys ay papasok sa ating Shopee wallet. Then, click lang natin yung back to S-Loan. So, yun, nabawasan na nga ang ating available credit limit ay 50 pesos na lang. So, yun, kung makikita nyo, nasa Shopee Pay na yung ating withdraw. Click natin yung Shopee Pay. Then, click lang natin yung send money. Ang gagawin ko ay i-send ko siya sa aking GCash account. Click lang yung other e-wallet. So, doon sa mga wala pang nakasave, kasi sa akin nakasave na yung aking GCash dito, pwede nyong ilagay yung transfer to a new e-wallet. Hanapin nyo lang yung GCash.
So, sa pag-transfer natin sa ating GCash, meron siyang payment na 15 pesos. Click lang yung send money. Successful na ang pag-send natin ng money sa ating GCash. Punta na tayo sa ating GCash. Check na natin kung nandun na yung pera. So, yun guys, dumating na yung tinransfer nating pera sa ating GCash wallet. So, yun guys, thanks for watching and don't forget to like and subscribe to my channel and pakiclick na notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. See you in my next vlog. Bye!